So good morning mga kalapatids, papakawalan na natin tong ating dagit or love visit kahapon. So re-release na siya natin siya ngayon. Naglagay naman ako ng message sa singsing niya. Sana makauwi siya doon na may-ari. So re-release na natin siya. Mahina talaga. Oh. Pero sana makauwi yan. Ayun na siya, naglalakad-lakad lang sa bubong. Oh. Naglalakad-lakad. Ay, nakalipad na. Wala na.